Hello, kumusta? At isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss at welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns TV. At muli po tayo ay nandito na naman para mag-share ng isa na naman nating panibagong video. At for today's video ay pag-usapan natin kung bakit mahina ang lamig ng inyong car aircon. So po mga boss, pero bago yan, kung kayo po ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please pakisubscribe na at idamay nyo na rin po yung notification bell button para updated kayo sa mga bagong upload nating video. At siyempre po, kay-follow nyo na rin po yung aking Facebook page. So po mga boss, mayroon akong ginagawa ditong XB Subaru at ito po yung ipasilip ko sa inyong video. So po, kung kayo interesado dito sa video na to, tara sabay-sabay nating panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! What's up mga boss, at isang magandang araw naman po sa inyong lahat at share ulit ako ng isa na namang panibagong video sa inyo. At dito mayroon akong ginagawang XB Subaru at AC not cooling ang kanyang concern. At visual inspection ko na, yun nga, na-verify ko na kulang nga yung kanyang lamig. At ang sabi ng customer, yung driver side na AC vent, ayan, at saka yung nandito ay hindi siya ganong malamig. Pero dito sa passenger side ito at saka yung doon ay malamig. So tips lang sa inyo, pagka ganitong walang lamig yung kaliwang side, i-double check lang natin yung freon kasi pagka kulang sa freon ay minsan na ganyan din ang mangyari. Pero hindi lahat ng problema ay ganun. Minsan i-check din natin baka may problema din yung driver side air temperature kasi mayroon niyang driver side air temperature at mayroon siyang passenger side air temperature. Yun ang mga posible nating i-check pagka nag-diagnose tayo ng ganitong concern. At dito sa kaso na to, napansin ko ay kulang talaga yung kanyang freon. At kung ating titignan, ayan yung ating gauge. Tingnan natin dito sa labas. At nasa labas kasi ako. Titingnan natin. Ayan, kung ating mapapansin, ito yung gauge na gamit ko. Tingnan natin yung suction. Ayan, mababa siya. Lalo pagka i-accelerate yan, bababa pa yan. Then yung high side naman, ayan, makita nyo, nasa 100 lang. So, kulang yung freon. At ayan, nakakabit naman yung ating adapter ng makina. Ito yung suction at ito naman yung high side. So ayan, ito yung makina niyan. So ito lang yung kunti ko munang Kaalaman na binahagi sa inyo about sa aircon. At dito ay siyempre, binisual inspection ko na lahat ng mga fitting na posibleng doon magmula yung leak ay wala akong nakikita. So ang posibleng leak nito ay maaring nasa evaporator. Pero ang gagawin natin pagka ganito, kakargahan muna natin para makonfirm din natin yung compressor kung okay pa yung kanyang performance, maganda pa yung bomba. At ayan, babalik ulit ako sa loob din. Dito ko i-continue yung aking video. So yun po, sana itong video na to ay inyong nagustuhan at sana po ay makatulong sa inyo, especially sa mga gumagawa ng car aircon. Ito po ay konting tips lang sa inyo, magkaroon tayo ng konting idea. At doon din sa mga mayroong may-ari ng sasakyan, kapag ka napansin nyo na medyo hilaw yung lamig dito sa kabilang AC ventilation, maaari po ang isang dahilan dyan ay kulang lang sa freon. Pero ganun pa man, tulad ng sinasabi ko, ay kinakailangan pa rin yan nating i-double check kasi hindi lang yan ang maging problema. So sana po itong video na to ay inyong nagustuhan at sana po ay makatulong sa inyo at maraming salamat ulit sa inyong panonood at see you po sa sunod pa nating mga upload na mga video. At maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood sa lahat ng mga video binahagi ko sa inyo at in-upload ko sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. So bye-bye at God bless po sa inyong lahat.